Hello guys!
Hello guys!
Saan ka?
Ha?
Bibili tayo ng sticker.
Sticker.
Tela.
Tela.
Para sa uniform.
Yes.
Diba nagpasukan tayo kahapon?
Opo.
Ngayon naman, bibili na tayo ng tela.
Opo.
Para may uniform ka na. Tara!
Tara.
So yun guys, nakabili na kami ng tela para sa uniform ni bossing. Papatahi na namin para umabot sa pasukan. Yun guys, napsukatan na rin si bossing. Wait na lang namin na matahi yung uniform niya.